Ma'am, si Congressman Jil Bongalon of the Ako Bicol Party List said na kung hindi naman daw po kayo interested sa trabahong ito, eh mag-resign na lang daw po kayo. Sabi din po ni Cong David Suarez, Deputy Speaker David Suarez, na most of the congressmen felt na the Vice President, kayo daw po, with all due respect, ma'am, sabi po, eh mag-resign na lang daw po kayo kasi parang hindi kayo interested sa trabaho, ma'am. Ano po ang inyong masasabi dito sa sinabi ng quote-unquote young guns of the Congress?
Oo. Actually, kung mapapansin nyo, hindi ako nakikipag-usap sa kanila. Nakikipag-usap lang ako kay Zaldy Co at kay Martin Romualdez. Pero pagbibigyan kita, Ren?
Yes po.
Yes, pagbibigyan kita. Gusto nila mag-impeachment, diba? So apparently, pakiramdam ko at sa tingin ko sa mga nangyayari, wala silang kaso for impeachment. Kaya sila nandyan. Kaya sila